Yun, mga idol, magandang hapon. Bali, dito kami sa Isla Bansahan. Yan o, Isla Bansahan. Bali, mangilaw kami ni Master Ramil. Actually, kanina pa kami dito mga idol. Promise, kanina pa. Nang kuha lang kami ng litob. Ayun yung tao mga idol. Oh. Ayun oh, hindi yan alam, nag-intro na ako. Oh. Bali, wala nang litob. Dalawa lang nakuha ko. Kanina pa ako mga idol. Nakita nyo may marking dito sa ano ko. Sa mas, pinakita ko lang ba kasi yung tanaw. Tingnan nyo mga idol. Oh. Magandang tingnan no. Ayan. Papunta na sa gabi mga idol. Dalawa lang pala kami ni Master Ramil ngayon. Kasi parang dito na galing sila Master John kagabi. Nakita ko kasi sa kanilang upload na nung pahibas. So sabi nila mangilaw daw sila dito pagkagabi nun. So yun. Tapos pagdating namin kanina, ayun, wala din yung bangka nila. Andun siguro sila sa Isla Tambo, ano, nangalimango siguro sila. Pero subukan namin ni Master na dalawa lang kami mga idol. Oh. Uy, <laughs> shout out sa inyong lahat nanonood. Bapo. Ha, nag-intro na ako, isang tanghayag pa. Diara ka? Oh, ano miglitob mga idol. Ayun oh, yung ano ko oh. Yung dalawa lang talaga, minus na ang litob na, hurot na. Daghan na siguro nanguha dito mga idol litob. Ayan ang ano ko, yung gamit ko. Tsaka ayan oh. Mas. So malapit naman siya magabi. So sana sortehin kami dito ni Master Ramil mga idol no. Sana lang. Tingnan din namin kung maka ano ba kami pa uwi, makatuod. Kasi yung flashlight, wala kaming flashlight na pang long distance talaga mga idol ba. Yung ano namin lang, pang water, pang underwater mga idol na flashlight. So subukan na lang namin. Nahinay lang kami mamaya. So ayan, sana mapanood nyo yung ano mga idol, yung in-upload namin. Tapos pagpasensyahan nyo na yung part 2 ng nawante kami ba. Anong nakarami si Master na marami nasabit ba. Ang part 2 kasi no, na-delete mga idol kasi nag-transcode pa ako doon sa cellphone ko. Kasi hindi ko alam na ano ko pala yung GoPro na naulit, ano ba, nabago yung settings mga napunta siya sa 4K. Eh dapat 1080p lang yung ginagamit ko kasi yung cellphone ko mahina yung RAM ba. So yun, natagalan ako doon sa pag-transcode. Buti na lang na ano siya mga idol, na transfer talaga doon sa pag-edit ko na ba. Kaya natagalan, pagpasensyahan niyo na ha mga idol ha, yung part 2. So yun mga idol. Bali ako daw magdala kamera ngayon, no? So sige, ipakita ko sa inyo mga idol kung anong mahuli ko dito. <laughs> Sana makarami kami danggit mga idol para binta na muna daw namin. Oh, binta ko na rin. Ano? Ando no, tao oh. So sige mga idol, mamaya na. Mag-una lang ako ng cam. Tulad ng dating gawi mga idol, mag-una lang ako ng cam pag may good size ko ipakita ha. Sige, sige, salamat sa inyo lahat. Sana ma-like yung video namin mga idol, no?
Okay na ito mga idol. Unang huli. Ha! Yan, nagsimula na pala kami mga idol. Ay, maalon siya. Ayun, good size na danggit. Ah! Aray, aray, aray. Ay mga idol, good size to. Oh, dala ko pala yung isa kong pana mga idol. Pang may isdang malaki. Okay, okay, okay. Hirap. Ah. Ito pa. <laughs> Okay, naibot ang paak mga idol. Eh, tanggal ang ipit.
Ay, malalaki sana yun mga idol. Tumakbo agad sila. Idlas mga danggit mga idol. Dito pamabo ako mga idol. Hirap mag-video doon ay sa ilalim eh. Promise. Okay lang kung walang video mga idol ba. May video eh. Apil ko na lang nag-video mga idol. <coughs> Huwag mo ko ka-off. Alam nyo, pag wala mga idol, ino-off namin yung camera. Wala. Buti hindi tumakbo. Hindi ko natamaan. Aray, kita. Okay na to mga idol. Pang-ulam na to. Pagbinta kung may bibili na. <laughs> Ayos. Good size na to mga idol. Ah. Yuhu. Okay.
Nawala pa mga idol. Malaki sana yun. Ah, basta makawala mga idol, malaki. <laughs> Sayang. Ayos na to. Buhay ko itong mga idol. Ay, shout out sa inyong lahat dyan. Ay, nako. Isda mga idol, good size na yan. Gamitan natin ng pana na ano. Good size na siguro yan mga idol. Teka lang mga idol, ikasa ko muna to. Let's go mga idol.
Ayos, good size na ito mga idol. Oh. <coughs> Oh, idol, okay na to. Ito po yung pinaka good size mga idol. <laughs> Tanggalin ko muna. Sabay sisid. Ayun, danggit mga idol. Ba, minsan lang yung danggit mga idol ngayon dito. Ay, di na. Pagtanggal ko mga idol, sabay sisid sabi ko. Ayan na, para hindi matagal ba. No. Ayos. Okay na ito mga idol. Aray, daming tuyom dito mga idol eh. Ay, gaganito lang ako nga danggit mga idol. Walang malaki. Okay na yan. Ito yung kasama niya mga idol. Sa aking nasakpan. Raga. Kapoy ang gutom mga idol. Makapoy yan. Basta kayo dyan. Ha, okay lang ba kayo? Shoutout kay Kuya Mar, kay Kuya Ray, kay Ate Lisa, kay Ate Mer, kay Ate Jocelyn. Shoutout kay Ma'am Det, Sir Ron, shoutout Ma'am Clarice, Sir Eric Bergaha, shoutout.
Lapad na ito mga idol. Kawala pa siya. Ayos. <laughs> Lapad. Daming tuyo. Ah, teka, teka. Teka mga idol. Pasok ko muna tapos sisid ulit. Ayan mga idol. May panangitan mga idol. Gibiringan man ko mga idol. Mabikog akong tiil. <coughs> Itong gamitin kong pana sana hindi umalis. Panangitan yun mga idol. Ito gamitin ko para hindi makawala ba. Ito. Sana yung makaigo mga idol eh. Saan ito eh? Kabuhi gyapon mga idol. Sakit akong tiil mga idol. Mabikugan ko. Teka lang mga idol ha. Hanapin ko muna yun kung makita ko. Kung wala, ibang sisid tayo. Kuha na siya mga idol kaso ano lang. Ano, yung ano ko. Basta, yung sima, sakit yung tiil ko mga idol. Aba, tapos nakita ko isda doon. Oh. Teka lang yan. Kuha na yan. Babalikan ko yung isda doon. May nakita akong puti. Balikan ko mamaya. Teka lang mga idol, ipahinga ko muna yung paa ko.
Ah, idol, danggit-danggit na pala. Good times. Up. Hirap, nasa malalim kasi ako, idol. Medyo malalim ba? Medyo lang. Sila andun, mababaw. Teka lang, idol, mahirap kasi. Teka lang. Ah, mga idol, tiki-tiki. Tsaka, tuko-tuko. Hirap mga idol, nagtugtog ko sa bato. Ah. Nakarami na ako mga idol. Hindi ko binidyo yung iba. Kasi ano, kasing size lang sila. Oh, ayos. Aray, idol. Andito na pala ako sa mababaw. Napakaalon mga idol. Grabe. Ayan si Master Ramilo. Doon na sa unahan. Dagan na gwapo. Ah? Ito ah. Ito ah, signal. So, sa mababaw na ako mga idol. Grabe, kapuyag utong doon sa medyo malalim. Okay, let's go. Baka madagdagan pa to.
Ayan, mga idol. Andito na kami sa bangka. Bali, hindi na ako nag-video talaga mga idol kasi oh, malakas ang alon, masakit sa ulo. Mahampas sa aming ano ba? Ulo mga idol, oh. Ayan si Master Ramil, oh. Ayan gwapo, munda na ka gwapo.
Oh.
Eh, dagdag kay kuha si Master mga idol, oh. Eh, diri na kadapit ako po. Dari ra ta duha oh. Wala man tay lain kauban.
Oh, ato na ano ko nun.
Oh. Ito yung huli, pakita natin sa inyo mga idol, yung huli ni Master Ramil, dami oh. Oh. Wala, may buntugon malagi ka dakuha oh mga idol oh. Dakuha oy.
Sa kabuk puntukon.
Ah, dagko kay kuha Master mga idol. Eh, ito yung sa akin mga idol oh. Nakarami man ako mga idol. Pero hindi masyadong malalaki ba? Ayun oh.
Alin kayo?
Hangin kay mga idol oh. Tanawa, tingnan nyo yung ano mo, di ba? Oh, ayan oh. Oh, na lakas ang hangin. Bali, nakapagpasya na kami na uuwi na lang kami ni Master. Ah, oto sa akin oh. Mga idol oh.
Yan oh.
Oo.
Ano na kaya?
Oh, marami yan mga idol oh. Oh, marami. Hindi ko lang binidyo yung iba dyan mga idol. Oh, oh, may tiki-tiki pa ko oh. Naipit yung tiki-tiki ko. Ito kay Master mga idol oh. Tah, kisi-kisi. Marami, mas marami pa sa mga idol oh. Oh. Dah! Grabe kung mas marami man sa akin mga idol, mas marami kay Master eh. Tanawa. Ah, Master Ramil mga idol oh. Lah, may padpad siya mga idol oh. Malalaki oh. May padpad siya. Di makita ko po eh, mapisik man kamera natin. Awa. Iskan. Pisik, lihukan king isda. Teka mga idol. Ayun. Malaki yung buntugon. Go. Malaki. Ito yung hinahanap ko doon sa may ano, mga bato na kulay, kuan ba? Ah. Oh, malaki mga idol oh. Oh, may master to mga idol oh. Oh. Malaki. Marami sa huli mga idol eh. Marami sa huli.
Bye.
Ha? Tapos may padpad siya oh. Ha?
Dah, dagko anang imo ko po.
Ha di eh. Imo ko.
Dah. Ah, gagmay nang kita eh.
Tapos may ano pa siya. Eh, may gagmay man pud ang danggit.
Ha?
Basta marami siya kay master mga idol.
Be, okay kayo ro.
Eh, iska na pod.
Ha?
Iska na pod.
May man.
Ha?
Dagko imo po ba?
Ha?
Dagko imo ha.
Di eh.
Hmm.
Ah, mga idol oh. Ito sa akin oh, may ano ako oh. Uy. Ayan mga idol oh, may ano. Ana.
Tuan, sige na.
Oh, tapos itong tiki-tiki oh.
Oh, dagko tiki-tiki.
Hmm. Dami to mga idol.
Okay na eh.
Ha?
Okay na.
Oh, be. Oh, be. Oh, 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 oh.
Okay na mga idol eh.
Marami din.
Oh.
Pero mas marami kay master mga idol.
Ah, maraming gagmay.
Ah. Oh.
Dako abutugon eh.
Dako buntugon niya mga idol eh.
Nakoy duha ka buok po sa nga na to.
Hmm. Sama na.
Kini niya ba? Kini kini.
Oh, ko ah, pakita ba mga idol?
Ha.
Duha ka buok niya ho.
Pakita na tong mga good size nimo nasi padpad mga idol. Tapos may ganito ako mga idol, oh, pugaw ba? Ayan oh, malapad yung mga idol oh. Be, kay thumbnail lang ho, be.
Ya, duha.
Ayan. Ayan mga idol.
Ito.
Oh, katupod.
Okay. Eh.
May ganyan din ako mga idol oh. Kuya, walag maambak ka na gwapo no. May ganito ako dalawa, hindi ko na video mga idol.
Lukso lukso.
Ito.
Buhi pa na eh. Buhi pa man eh.
Buhi pa yan oy. Ah, ibutang ka dali. Antag makabuhi.
Ha. Bukdo na na eh.
Ah, ayan mga idol oh. Ah, be. Be. Ta, be.
To. Padpad na ko po ay. Eh, la.
Lah, makabuhi lagi ko ah.
La.
Lah, mabasulan pa corona ano.
Oh. Buhi na sila mga idol.
Thumbnail natin mga idol. Smile ko po.
Ah.
Smile ri atubang ba po kay thumbnail.
Mayas padpad na mga idol.
Thumbnail ba?
Oh.
Tubang.
Sige.
Na ngisi pod.
<laughs> Ay, la pa ngisi buak pagbaba. <laughs> Oh, padpad oh.
<laughs> Ah, grabe mga idol oh.
Oh. Padpad yan.
Eh, italikod, italikod, italikod.
Oh.
Ana, ana, ana. <coughs> Ala, grabe mga idol ay naku ay.
<laughs> Padpad.
Ibutang tanan diri bugdali, ato i-thumbnail ba?
Tumudtog oh. Eh, lukso.
Lakso no. Sige lang. Balag way thumbnail mga idol.
Lukso na mga idol oy.
<laughs> Idol.
Sayang kayo mga idol makalukso na.
Dagko mga master mga idol oh.
Duha ra ka buok to ka upat.
Upat. Wala kay lambay.
Ay, duha ka buok ay.
Gagmay.
Yeah.
So nga, sa akin naman mga idol, talaga totoo yan mga idol, hindi ko talaga to pinakita lahat. Ano, yung mga good-good lang ba nya size size. Ipasaka na to paliw po. Ah, marami man akong huli mga idol.
Kuan ay grabeng kuan ay kuso kayo ag kuan.
Tulad nito. Hindi na ni basta-basta mga idol eh.
Good size eh.
Oh, tulad nito, mayroon akong ganyan oh.
Good size.
Saka ito ba, hindi ko to na video. Mga idol oh, kasi nasa malalim ako ba.
Dapo kay surahan oh.
Ah.
Ito ah.
Oh, mga idol oh. Oh, ayan oh, di ko man na video.
Sila ba to?
Madagko man ako mandanggit mga idol oh.
Dagko imo nang gito eh.
Malalaki yung danggit.
Way may kuan nimo ha.
Oh. May panangitan ako dito. Ah, yun ko, ano isda yun, yung mahaba ba?
Naa diha sila oh.
Nahirapan ako.
Sila oh.
Eh. Ayan, may lambay din ako mga idol, malaki din.
Ito ah.
Oh, no. Okay, okay na din yung tuko-tuko ko mga idol, yung tiki-tiki kanina ba? Ito siya oh, sumulod.
<coughs> Okay mo ga po ay dagko imo hang mga danggit aho agag may.
Dagko na. Dagko man yung buntugon mga idol.
Tugon, dako tugon. Bawi pod.
So yan mga idol, bali ayos na, jackpot kami dalawa mga idol, no?
Parehon.
Oo.
Way lang mga idol.
Oo. So ngayon mga idol, uwi na kami. Subukan namin umuwi na kami lang dalawa ba.
Uwi na may.
<laughs> Salamat sa inyong lahat no, sa inyong panonood mga idol ha. Sa lahat ng nagsuporta sa amin ni Master Ramil.
No, maraming salamat kayo mga idol.
Salamat talaga. Wala muna siguro kaming ano, part 2 mga idol o ikaw.
Salamat. Ano? Ikaw, ato lang ikuan lagi ano?
Unsa man?
Bukid ba bukid?
Ibaligya ninyo. Aw aw unsa man ikuan?
Oh, ikaw.
Pang kuan lang guro na yung mga idol oy. Pang pamilya sa guro na yung mga idol.
Oh, yun.
Oh.
Mga idol, hanggang dito lang muna to, no? Maraming salamat sa lahat na nanonood ngayon. Thank you po.
Thank you, thank you, thank you. Thank you po.
Sobrang maalon mga idol. Bye-bye.
Grabe kusugag ako na.
Lagi.
Sige, bye-bye mga idol.
Bye mga idol. Bye. Bye.
Grabe.
Buwa mo na yung video ng ubang nyo po.
Uy.